Mga idol, nagsasabong sila, nagsasabong.
Ay, baka mahulog yung mga tutok pag ano eh.
Oh, grabe ang tatapang nila. Puro babayan, puro babayan, puro babae. Ayan, dala-dala ni Naid Busing ah.
Ito.
Ayan.
Ang lalaki.
Mas malalaki na ito.
Tansa mo, mga ilang kilo, boss? Tansa, mga ilang kilo? Tansa lang ba?
Bawat isa.
Ang dala lang po, walang tali.
Walo?
May lalagyan siya dun sa ano eh. Isasako ba natin, boss? Ano? Pre.
Di, doon na, doon na sa bahay mo.
Uh, itatali na lang. May motor siyang ano eh. May basket sa ano.
Hmm. Ipapatong ko lang doon eh, sa taas.
Ipapatong mo lang. Eh di, sako na natin.
Ah, may sako dito? Sige, labas na yung ulo, no?
Sako.
Labas na yung ulo.
Saka, meron ba may tayo dyan?
Ano yung mga kung ilan na
Uy. Ah, sabong pa rin, oh. <laughs> Ayaw magka, ayaw magbitawan dalawa, dalawa, oh. Yan yung dalawa, oh, tatapang.
Tingnan mo.
Puro babae yan, ano? Ayan, oh. <laughs> Nakakatuwa. Na.
Maliliit ito eh.
Oo.
Tingnan dito.
Ang lalaki ng pabo.
Pulang-pula.
Oh, ba, tigisa lang, tigisa.
Hmm.
Sige, isa lang.
Oo.
Ang tataba, no?
Oo. Hawakan mo.
Kuha ka nga ng sako doon isa.
Hmm.
Sako. Taba yan. Mm.
Hmm.
Oo. Bigat yan.
Haba ng ano nila, pitso.
Maliit ito. Yung sako mo.